Uh, Usec Yebra, you're laughing. Is there anything funny? Nakakatawa ba itong mga sinasabi ko? Don't do that. This is a serious matter we're talking about. Okay, don't you ever, ever laugh pag nag-uusap tayo rito. Be attentive dun sa mga sasabihin ng mga senadors. Okay? Mister Chair, makisingit lang. Usec Yebra, kanina ka pang umiting-ngiti. Mamaya, maalis yung ngiti mo. Dahil napag-alaman ko, yung ineskorta nyo na nahuli sa bus lane, yung tatay noon, kasamahan nyo. Now, don't make this a laughing matter. Okay? Kanina ka pa nakangisi. Mamaya papasite kita in contempt. Don't you ever do that. Sige, mamaya ibubulgar ko. Yung, in, yung inyong ineskortan sa bus lane, papunta sa kanyang kondo na sa dapat tinanggalan nyo ng lisensya at kinulong nyo, sin, sinamahan nyo sa kondo dahil yung tatay niya, kasamahan nyo. Sige, ngumisi ka pa. Seryoso to. Kaya nga, siniseryoso ko dahil napag-alaman ko before I came here, I was, I'm very prepared with all my research, my team, nakita ko ang daming kalokohan ng D O T R by the billions. Pera ng taong bayan. Ang nasasayang dito, napupunta sa korupsyon. And this is a very serious matter. And then nakikita kita, pangisi-ngisi ka dyan kanina pa. Sa umpisa pa lamang nakita ko, tumatawa ka dyan kay Secretary Bautista, nagbubulungan kayo, nakangisi kayong pareho. Don't do that. Uh, do we look like clowns here? And then mamaya, ibubulgar ko na samantalang pag mahirap na kababayan natin na motorista, nahuli dyan sa bus lane, kulong agad, or kukunin yung, lalo pat kung lasing, kunin yung lisensya, kansilado, and then kulong kasi lasing. Pero ito, sinamahan nyo pa sa kondo kasi ang, ang tatay nito, kasamahan nyo. Mamaya sabihin ko.